So what's up guys? Welcome back to my channel, Yam Sniper Mix. So yan, for today's video, ipapaliwanag ko sa inyo kung ano ang mga problema sa laruan, kung bakit hindi siya pumuputok ng maayos. So bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like and subscribe at paki-pindot na rin po ng notification bell at para updated ka sa aking mga video na ina-upload. Ano nga ba yung mga minor problems na nangyayari sa ating laruan kung bakit hindi ito pumuputok ng maayos at minsan pa nga ay pumapalya? So ganito po kasi yan guys, kapag ka meron bumara na maliit na alikabok dito sa dulo o sa daluyan ng gas sa may syringe, hindi po puputok ng maayos yan. Katulad nga nung minsan ay nangyayari sa aking laruan. So minsan kasi guys eh, hindi po pala natin alam na meron na pupunta na alikabok doon, lalo na pag maglulod tayo ng gas. Pag magtatanggal tayo nito, minsan nalalagyan siya ng alikabok, katulad ng nangyari sa aking laruan na minsan siya ay mahina, minsan pumapalya. Kasi ang nangyayari pala, nalalagyan pala ng alikabok doon sa mismong pagluludan o sa may syringe. Kaya ganun pala ang nangyayari sa kanya. Minsan mahina, minsan naman malakas. So ang ginagawa ko niyan guys is sinusungkit ko siya ng karayom. Itong karayom na ganito. Sinusungkit ko siya doon sa pinaka pagluludan ng gas, doon sa syringe, pinakadulo ng syringe, sa daanan ng gas. Doon ko sinusundot ng karayom para matangay yung alikabok na nandoon na nakabara. Tapos sabay luludan ko na ng gas para itangay talaga yung alikabok papunta dito sa loob ng ating check valve.
So ganun ang ginagawa ko guys para matanggal yung bara niya. Nakabara doon sa ating syringe para pumutok na naman ulit ng maayos at bumalik siya sa dati. So yun lamang guys, at sana po ay may natutunan tayo na konting paraan kung paano nga ba ang diskarte para hindi na tayo magpalit ng ating karayom. Kasi yung iba, kapag hindi nila alam, magpapalit po talaga tayo guys kapag hindi natin alam ang gagawin. So kapag ka ganun ang nangyari sa inyong mga laruan na hindi siya pumuputok ng maayos at hindi nagkakarga ng gas ng maayos, ibig sabihin yan may nakabara dito sa dulo o sa may syringe mismo. May nakabara siya na maliit na alikabok, kaya mahina yung karga ng inyong laruan. So itong akin eh, maayos na kasi ayan, katulad nga ganyan, pag ganyan ang ano kalakas karga niya, ibig sabihin yan guys is maayos yung ano niya syringe, wala siyang nakabara na ano doon, alikabok, malinis doon sa ano niya, sa mismong syringe niya. Kaya maayos yung daloy ng gas papunta doon sa loob ng check valve, sa ating loob ng tangke. So yun lamang guys, at maraming maraming salamat sa inyong lahat. At maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay at panonood sa aking munting channel. At sa shout out po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat at ingat po kayo palagi.